Uhaw na raw sa pagbabagong ilang retiradong general kaya makikilahok na sila sa malawakang protesta kontra korupsyon sa Nobyembre at 30. Live mula sa Caloocan, ang una sa balita si News 5 House Correspondent Marian Enriquez. Marian, una sa lahat, saan ba galing ang impormasyong yan at may banta ba ng coup d'etat?
Jiggy, galing nga yung impormasyong yan kay House Senior Deputy Minority Leader at Caloocan Representative Edgar Erice. Nakipagpulong daw sa kanya itong mga retired general at sinabi nga nilang sasali raw sila sa mga kilos protesta kontra korupsyon sa November 30. Pero paglilinaw nila, Jiggy, hindi nila ipapanawagan ang pagbibitiw sa pwesto ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang tanging nais lang daw talaga nila ay pagbabago at reforma, tulad ng pagpapasa nga ng ilang batas gaya ng pagpapatibay sa Independent Commission for Infrastructure o ICI at pagbubuwag nga po sa mga political dynasty. Nais din nilang higpitan ang mga polisiya sa eleksyon, partikular na sa mga political parties at paggastos ng mga partido at kandidato. Kwento pa nga ni Erice ay nakausap daw nitong mga retired general na ito si Pangulong Marcos bago pa ang September 21 rally. Ipinost din ni Erice sa social media niya yung larawan ng meeting nila ng mga retiradong general. Narito ang pahayag ni Congressman Erice.
General Senga, di ba, dating Chief of Staff, General Sarmiento, PNP, yung dating DICT. Eliseo Rio. Yeah, Eliseo Rio, Colonel Santiago ba yun? Kasi naiinip nga sila doon sa resulta ng investigation. Kawawa ang bayan kung ang ipapanawagan ay BBM resign. Kasi ang mangyayari niya, magkakagulo lang lalo. Pag na pumalit si Vice President Sara, kanya-kanyang ano na naman yan, paghihiganti. Di ba?
At Marian, tila maimpluwensya pa rin ang mga retiradong general sa hanay ng mga sundalo. May reaksyon bang AFP tungkol dito?
Sige, sinusubukan pa nga natin kunin ang panig ng AFP pero wala pa rin silang tugon sa ngayon. Ano? Pero dati nang sinabi ng AFP na mananatili silang tapat sa konstitusyon. Kung matatandaan mo rin, Jiggy, ano, mismong si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner ang umamin noon na may mga retired general na nag-uudyok sa kanilang magkudeta. Pero nanaig pa rin daw ang katapatan sa serbisyo ng mga sundalo. At kahapon lang din, Jiggy, ano, sinabi nga ni Brawner na tiwala pa rin si Pangulong Marcos sa AFP. Narito ang kanyang pahayag.
Ang bilin niya parati sa akin is take care of the country. No? Make sure that the country is safe. Malaki po ang tiwala ng ating Pangulo, ng ating Secretary of National Defense na kayang-kaya po natin panatilihin ang kapayapaan, ang peace and order.
Samantala, Jiggy, nanawagan naman ang ilang mga kongresista sa publiko na lumahok sa November 30 rally at huwag tumigil sa pagkalampag sa gobyerno hanggang sa may mapanagot sa korupsyon. Pakinggan natin itong kanilang mga pahayag.
Ang tunay na horror story sa ating bansa ngayon ay ang mga ghost projects at matinding korupsyon. Sa katunayan nga, punong-puno ng trick or treat ang gobyerno ngayon.
Inip is real. Tandaan natin, kapag mas nagtatagal, mas pabor ito dun sa mga akusado.